Psst! Oo, ikaw na nga. May chismis ako sa'yo. Alam mo ba, ang chismis mismo o ang simpleng pag-uusap tungkol sa ibang tao o ang simpleng pag-uusap ay karaniwang hindi maaaring maging batayan para sa anumang kaso sa batas. Ngunit kung ang chismis o usapan na ito ay nagdudulot ng masamang epekto tulad ng pang-api, paninira o pagsira sa reputasyon ng isang tao, maaaring ituring itong defamation o paninira sa kanyang pangalan. Ang defamation ay maaaring maging libel kung ito isinagawa sa pagsusulat, slander kung ito ay sa pamamagitan ng pagsasalita. Para mapanagot ang isang tao sa defamation, kinakailangang mapatunayan na ang inilalabas na impormasyon ay mali, hindi totoo, at may masamang intensyon ang nagsabi o nagbigay ng impormasyon. Yan, alam mo na, itag mo na, at i-share mo na ang kapitbahay mong Marites. Mahalaga rin na maging maingat sa pagprotekta ng sariling reputasyon at huwag palakihin ang pag-uusap o pag-usapan mga bagay na maaaring makasira sa iba. At kung nabitin ka naman, panoorin mo tong buong detalye at ilalagay ko ang description sa ibaba. Yan ang chismis ko sa iyo. Maraming salamat po. God bless. Peace out.